Ito binili ko. Um, ano binili ko? Ito ba yung binili ko? Ah, ito pa pala. Um, Siopao and then Mantaw. Mantaw. Tama ba pronounce ko? Mantaw? Yeah. Mantu, Mantaw. And then, um, chicken mami. Meron silang chicken mami, kaya hindi kita dito. Malaki yung ano nila, burger. <laughs> Siopaw yan, yung burger. <laughs> Malaki yung siopaw nila. O, tinan mo. Laki. Dambuhala. Tapos, kakainin ko. Babalitaan ko kayo kung masarap. Okay, later. Sobrang sarap. Mm. Magte-take out ako siguro mga tatlo. <laughs> Ang sarap ng siopaw, promise. At saka yung ano, yung mami, ang sarap. Hindi mo lasang ano, hindi lasang man- mantika. Iba yung lasa, iba siya, ano, iba siya sa mga natikman kong mami. Yeah. Mm. Basta masarap. Ang sarap-sarap. You know? No? No?
Ito, this is soya and this is um, iced tea. Pareha silang masarap, pero mas gusto ko ito, soya. Kasi ano siya, yung lasa niya ano, hindi matamis. Yes. Tapos ano pala, may less sila, um, apat nito, one hundred pesos. Tapos, lima nito, five pieces, one hundred pesos. Saan ka pa? Tara na! <laughs>
Na nga, bumili ako ng <laughs> bumili ako ng drinks. Oh, ayan oh. Ang sarap kasi talaga. <laughs> Tsaka siopaw. Ang sarap kasi. Yun na nga, matakaw ako eh, iba. Matakaw ako. <laughs>
Yan, pumunta na kayo sa Alex Building, National Highway, San Pedro, Laguna. Go, go, go! <laughs>